Walang mapagsidlan ang kasiyahan ng kapamilya aktres na si Maymay Entrata nang ibahagi niya ang pagtatapos sa kolehiyo ng isa sa mga magkakapatid na pinsan niya na kanyang pinag-aaral. Sa Instagram post ni Maymay nito lamang Martes, July 2, 2024, inalala niya ang kanyang hiling sa mga pinsan, 9 na taon na ang nakalilipas, na nais niyang maputol ang nangyayari sa kanilang pamilya, na walang nakakapagtapos sa kolehiyo sa isang unibersidad. Malaki ang pasasalamat ni Maymay na hindi nasayang ang pagsisikap niya sa trabaho upang tulungan ang tatlo niyang pinsan na makapag-aral at ngayon ay nagtapos na ang isa sa mga ito na pinangalanan niyang Bray. Dagdag pa ni Maymay na lagi raw nitong tinatanong sa kanya kung ano ang maaari niyang ibalik sa ginawa niyang pagtulong. Ngunit saad ni Maymay ay wala siyang hinihinging kapalit sapagkat mahal niya ang magkakapatid. Makita lamang raw niya na matupad ng kanyang pinsan ang kanyang pangarap ay masaya na siya. Buong Instagram post ni Maymay, 9 years ago, I asked my three cousins anak to help me break the cycle na walang nakagraduate ng university sa pamilya namin. Thank you, Bray, hindi mo sinayang lahat ng pagsisikap ko sa trabaho para mapag-aral ko kayo. Lagi mo tinatanong kung ano ang gusto kong sukli sa sakripisyong pagpili kong buhayin kayo magkakapatid. Ang masasabi ko lang, Bray, ay wala kang obligasyon na suklian ang pagtulong ko sa inyo dahil mahal kita ng walang kapalit. Makita ko lang na matupad nyo ang mga pangarap nyo at kaya nyo nang tumayo sa mga sarili nyong mga paa ay sobra pa sa kayamanan na meron dito sa mundo, Bray. Salamat dahil tinupad mo pangarap mo, dahil ang pangarap mo ay pangarap ko din, isa ito sa napakalaking biyaya at achievement sa buhay ko. May God will continue to give you strength, courage, and wisdom sa panibagong chapter ng buhay mo. All glory to God kaayo, Bray, mahal na mahal kita. Umani naman ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizen ang naturang post ni Maymay. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Sarap talaga sa pakiramdam na may napagtapos ka sa pagsisikap mo. I feel it nung nakagraduate din bunso namin sa college. Congrats, basta may pinapaaral tayo. Kapatid, pamangkin or pinsan. Tayo-tayo ang pinaka-proud kasi nakita natin ang pagpursige na makatapos sila. Isa kang mabuting halimbawa sa mga umuunlad na tao. Share your blessing lalo na sa mga batang maghahangad makapagtapos pero kapuspalad. Mabuhay ka, Maymay, more blessing to come in your life. This is pure love. Masarap talagang mag-aral hanggat may nagpapaaral. Kaya sana huwag sayangin lahat ng opportunity na darating.